Yon, magandang tanghali mga idol. Nandito tayo ngayon kay Mount Makiling. At tayo aakyat tayo, mag-hiking tayo mga guys. At samahan nyo kami.
Loko talaga.
Eh, wala tayong dalang pagkain, puro tubig lang. Magandang tanghali dyan sa aking mga subscribers at mga silent viewers. At sa aking mga tropa dyan, mga tropa pips, mga repa pips. Yon. Sa ating mga OFWs dyan. Yan. Kawawa naman ang ating Pangulong Digong. Tulungan natin si Digong para makabalik na yun dito sa Pilipinas. Ano bang klase? Ano Brad, anong masasabi mo kay Tatay Digong?
Ingat lagi siya.
Ingat lang.
Wala mahaba pa buhay niya.
Yan, ang haba.
Kasi kung siya masyado may...
Ang haba talaga buhay nun. Maraming nagmamahal eh. Dito tayo mga guys sa may Pueblo de Oro. Dito lang to sa may Santo Tomas. Dito tayo pipick up mga idol. Pipick upin natin yung mga pintura nila dito at i-deliver natin sa may Bauan, Batangas.
Yun, oh.
Yan oh.
Oh, lamig.
Poging pogi oh.
Oh, sarap, lamig.
Saan banda?
Lamig.
Yan. Tingnan nyo naman mga guys, oh, pogi din yung kasama ko.
Loko talaga, oh.
Oh. Virgin pa yan.
Aloko na. Aloko na nga.
Never been touched, never been kissed.
Aloko na talaga.
Gago! But totally exploded. <laughs>
Ito ko nga talaga grabe. Init talaga yan.
Ah, grabing init mga idol, mga guys. Eh, mga kapwa natin mga ano dyan, mga nagtatrabaho sa init, huwag kalimutan magdala ng tubig. Tubig is life.
No? Good time.
Woo! Tignan nyo naman si Makiling oh. Makulimlim. Mamaya yan dito, uulan. Ganito kainit, tas mamaya uulan. Yan, shoutout po sa inyo at araw po tayo ng Miyerkules ngayon. At sad yung ating mga kababayan dahil sa nangyari sa ating presidente. Our former president, Rodrigo Roa Duterte. Ako, balik-balik rin nyo mga guys ang mundo, Duterte pa rin ako.
Yeah.
Ramdam namin ang pagbabago kay Tatay Digong. Yan na mga guys, nandito na tayo. Ouch! May nakaparada doon ah.
Grabe ah.
Ano yan?
Delivery ah.
Paradala lahat.
Ginawa ng paradahan to lahat ah.
Mga tulog eh.
Tulog pa oh. Nako. Wala mo nag-claim dyan.
So, di man lang nakapunta ng Sogo yun ah.
Ito na tayo mga guys. Diyan tayo papasok.
Sogo.
Hanap muna tayo ng parkingan. Yan mga guys. Nandito na tayo sa Star Tollway. Punta na tayo ng Bauan, Batangas. Shout out dyan mga Dabawenyo. Bauan ha, hindi Davao. <laughs> Bawain nyo.
Oo talaga.
Batanggenyo. Paahon to mga idol. Akala nyo lang to patag. Pero paahon to, umaahon tayo. Mabigat yung ating pangarga. Nasa 5 tonelada. Woo! Plus yung kasama natin dito sa harap, mas mabigat din. Nasa 3 tonelada yung kasama natin sa harap.
Naloko na.
<laughs>
Tayo kan.
Yan, shoutout dyan sa Series Transport. Papuntang Visayas yan. Yan mga guys, maya maya ulit pag nandun na tayo at kung ano ba. May mga magandang tanawin, tsaka natin pipitikinan yan. Ganito pa rin naman tong expressway dito. Walang nagbago dito sa expressway. Star Tollway mga guys. Grabeng init ano. Shoutout dyan sa mga nagtatrabaho sa kalsada oh.
Ay,
Malvar exit. No road widening na pala to dito mga idol. Paliit ng paliit na yung mga kalsada natin dito. Kaya kailangan na laparan na.
Yun oh, may McDo pala sila dito oh. Kung alam ko lang si Brad, nag-drive-thru sana tayo.
Diba? Kahit init.
Mga buhay farming oh. Yan, ano yan? Sitaw? Sitaw.
Pangalan pa rin yan, kawin.
Doon sa kabila, ano eh. Palaya. Dito na tayo sa Balete, Lipa City. Shout out!
Ano na.
Yun oh. Malon-along ang kalsada dito mga guys. Ibang klase. Lalakas ang alon dito. Mahangin. Eh. Ano masasabi mo, Brad?
Diyan lang kayo, dito lang kami.
Ano masasabi mo sa kalsada?
Okay lang.
Okay lang?
Kanina, maalon.
Grabe.
Eh, medyo matino naman.
Delikado pala dito dumaan yung mga buntis. Baka mga anak wala sa oras. Buti dito, ayos na oh. Doon talaga kanina, grabe. Woo! Init mga guys. Pagdating namin doon mamaya sa Bauan, kain kami ice cream. Bilang ko na isang galong ice cream itong kasama ko.
Ano.
Woo! Yan! Batangas City na tayo mga idol! Shout out! Woo! Ang lalim ng tulay, oh! Sos Mariosep! Nandito na tayo mga guys, Batangas City. Yan oh. Yan oh. Yan. Yan oh. Yan. Yan.
Malalim. Malalim yung tulay.
Lalim ng tulay nila dito mga guys.
Lapit na tayo sa tollgate. May tollgate yan dyan.
Oh.
Hindi man lang kumukurap yung araw mga idol. Galit na galit. Grabe. Parang natutuyo na kami dito ng dugo. Lalim ng mga ano nila dito mga guys. Tulay, pag bumagsak ka dito, pag malaglag ka dito sa tulay, sigurado. Nandun ka kay San Pedro. Kapiling mo na si San Pedro.
Wala, na.
Ayan na yung tollgate. Approaching na tayo sa tollgate. Tollgate. Yan o, tollgate. Baba lang natin mga guys. Maraming ano, maraming kalaban. Ba? Duro. Ayan. Ayan mga guys, lumabas na tayo ng ano, expressway.
Ano ko na.
<laughs>
Ito talaga.
Dito na tayo. Hanapin na muna natin dito yung ano, bypass road. Ayan na, ito na yung bypass road mga idol. Wala nang iba, ito na talaga.
Yun oh.
Kabisado to ng aking checker eh.
Kaya nga natutulog eh.
<laughs> Kaya patulog-tulog na lang eh.
Sobrang kabisado eh.
Kabisado pala. Ang pangalan mo nga?
EPJ.
Ha?
EPJ.
MPJ?
Oh.
<laughs>
Hello.
Ikaw ah. Masyado ko maloko MPJ ha. Ba't ba gusto nyo? Oh yan, sobra na nga kayo eh. Oh. Oh, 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 oh. Sige boss, tawid.
San Sebastian Funeral Home.
Shout out!
Ito kami sa San Sebastian Funeral Home.
Dito na tayo mga guys, sa bypass road na to. Mga guys, nandito na tayo sa Bauan Mabini Road. 3 kilometers na lang mga idol, nandun na tayo. Nandun na tayo sa ating ano, kliyente. Diba, didiskarga na natin itong ating dalang mga pintura. Ano yan, break time o uwi na? Ano?
Malamang iba uwi yan, iba uwi.
Ganyan eh, no?
Shout out! Oh, shout out sa'yo, idol. Mamaya ka na. Saglit lang. Dadaan lang si Major.
Your problem. I love San Roque.
Nung nakaraang buwan mga guys, dito rin ako galing. Kami ni Mrs. at ang mga bata. Pinasyalan namin yung pinsan niya. Kaya medyo kabisado ko na tong lugar na to. Pero mas kabisado yung aking checker dito.
Oo, kaya nga natutulog eh.
Patulog-tulog na nga lang eh. Parang wala lang ano sa buhay eh. Galing talaga.
Hindi ah.
Ito yung brother. Yan yung ano, dineliver natin oh, ni Pareng Ram.
Oo, ayan na.
Ayan, ito.
Tangin ng hayop yan.
Oh.
May pig dyan eh.
Naigpit? Grabe, huwag mo naman sabihin hayop.
Nandiyan kami umakyat oh.
Anong ginawa nyo?
Nag-inuman kami doon sa taas. Doon, sa Terol.
Eh, mga kabisado mo na rin pala tong lugar na to eh.
Hindi, dito. Hindi, pagdyan lang.
Bili ka kaya dyan oh. Tinapay.
Dito palengke, hindi kami namamalengke doon.
Bili ka muna tinapay doon.
May palengke ang palayan doon.
Diyan yun oh. Pera oh.
Palengke ang palayan doon.
Oh.
Ano, saan tayo bibili?
Di ba yung ano, yung pandesal?
Ah, pandesal?
Yung ano, yung malunggay? 30 pesos. Yan mga guys, nandito na tayo sa loob ng EEI Fabrication. Dito na tayo magbaba ng ating pintura.
Oo.
Doon tayo galing kanina.
Ano na?
Puro pa itong mga bakal-bakal dito mga guys.
Ako, hindi pa pala. Ako talaga to.
Naka-ready na yung ating mga kawal mga guys. Yan. Yun pa. Pagpasensya nyo na lang kung against the bright. Ang oras natin ay mag alas 4 na mga idol. 3:40. Yon, magandang hapon!
Ang gulat ako.
Kami pauwi na tayo mga guys. At alas 5 pasado na rin. Dito na tayo sa may ano, Star Tollway. San Jose, Ibaan. Papunta na tayong Manila.
Wala na, wala nang energy mga guys. Grabing init kanina, nagdidiskarga kami. Kawawa talaga yung aking checker. Basa talaga siya kanina sa pawis. Kawawa man. Kawawa man jud dong. Maluoy man jud na siya.
Ayaw ka dito.
<laughs>
No.
Yan mga guys.
Ibaan na.
At kahit papaano napasilip ko kayo dito sa ano ba ang mga latest dito sa Star Tollway. Yan. Under construction yung ating kalsada. Ito yung Ibaan mga guys. San Jose. Yan, dyan sa baba. Yan. Pwede rin kayo dumaan dyan mga guys. Papunta na kayo ng ano, Lucena. May shortcut na yan dyan.
Ang palit Palusina pala yan.
Oo. Hanggang Sorsogon, Legazpi, Albay, yan.
Ibaan.
Meron diyang ano, may ginawa sila diyang ano din, bypass road.
Ibaan.
Yan, shout out. Yan, hanggang dito na lang mga guys. Maraming salamat po sa pagsama sa aking biyahe. Magandang araw po sa inyong lahat at mabuhay po tayo hanggang gusto. Bye-bye! Paalam!
Ano na? Ano na si...
Magbabay ka muna ating vlog.
Bye-bye!
Bye-bye. <laughs> Yun.
Paalam!
Talaga naman.
Loko talaga.